Hello guys! Welcome to my channel. So today po, ang video po natin ngayon ay tungkol sa ating halamang fortune. So itong fortune na to guys, ito na po ang isa sa mga maswerteng halaman o pampaswerteng halaman. So tinalakay ko na ito ngayon para sa may mga fortune dyan, magawa nyo na ng ritual. Dahil ang halamang ito guys ay mabisang mabisa na pampaswerte. Tumutupad talaga ito ng kahilingan. At talagang maraming pinayaman na ang halamang ito. So ito ang ipipicture ko sa inyo ngayon. Okay po? So guys, ngayon pa lang po pinapayo ko na sa inyo na bumili na kayo or humanap na kayo kung saan kayo makakakuha ng fortune plant. Okay po? So itong fortune plant po, ang tawag din dito ay Dracaena. Okay po, Dracaena din po ang tawag dito. Isa ito sa mga Dracaena plants, yung fortune plant na yan. Okay po? So isa po iyan. So bakit ko po ipinapayo na bumili na kayo ngayon? Para po pagdating ng December, ang fortune ninyo malago na, masiglang masigla na. Okay po. Kapag masigla na ang halaman, makakapagbigay na sa inyo ng lakas yon at swerte. So dito sa halaman natin na to, meron tayong gagawin na ritual dito. Okay po. Kung ito man ay nilagay ninyo sa loob ng tahanan ninyo. Halimbawa po, nilagay niyo pampaswerte sa loob. Sa mga nagtatanong po kung saang direksyon ito magandang ilagay para dumami ang pera ninyo, ay ilagay nyo po sa east, southeast at east. Sa east po, para po magrepresent siya ng good health sa east. Okay po. Para naman po magrepresent ng maraming pera sa southeast. Okay po. So, yung dalawang lugar na yan, pwedeng-pwede ang fortune dyan. So, maaari nyo rin lagyan ng ibang direksyon, pero yun po ay kailangan sukatin na. So, hindi ko po ipapayo sa inyo na ilagay sa ibang direksyon. Okay po? Kung sa loob ng bahay ilalagay, siguraduhin ito ay nasa east o sa southeast. Okay po? Kung sa tindahan naman ninyo, wala pong problema, ilagay nyo lang sa natatanaw ito ng inyong customer. Ilagay nyo lang sa natatanaw. Huwag po sa nakakaharang ha. Huwag pong ilagay sa nakakaharang kasi hindi maganda yon. Natatanaw lang ng customer ninyo, malaking bagay na. Okay po? Dahil mag-a-attract to ng maraming maraming customer. Kapag nakita ng customer yan na ganyang ka-lush yung halaman ninyo, talagang mapapabalik-balik sila. Tinatawag sila ng fortune. Okay po, ang fortune talaga ay pantawag ng mga customer kung sa tindahan mo ito ilalagay. Okay po? So maraming gamit ang fortune.
Ngayon pa lang, tingnan mo na yung dahon ng fortune mo. Masigla ba yan? Baka naman may naninilaw dyan, tanggalin na agad yan. Ngayon kung ang fortune mo ay medyo mamamatay na, ganon, itapon mo po agad. Huwag pang hinayangan yan dahil kaya nanilaw yan kasi hinigop na niya ang mga bad energy na nandiyan dyan. Okay po? Kung hindi mo naman po nilunod yung halaman mo, hindi mo diniligan ng sobra at nanilaw, yan po ay itapon mo na agad. Dahil hinigop na niya ang bad energy na nandiyan dyan sa space na yan. Okay po? So, bilang gagawin naman natin itong ritual na pampaswerte. Ang gawin mo dyan guys, para madagdagan ang lakas o ang power ng ating fortune plant na yan, kumuha ka ng 8 coins. 8 coins ha? 8. 8 coins. Sa paggawa ulit ng ganitong ritual, Martes may oras umaga, Biyernes may oras umaga. Okay po, sa paggawa ng ganitong ritual, Martes at Biyernes may oras umaga. At ang 8 pisong coins, dadagdagan mo po yan ng ano, pampaswerte pa po, bawang. Itanim mo ang bawang dito para lubos po. Nakita nyo ang bawang kung gaano katindi ang kapangyarihan ng bawang, guys. Talagang mapupuno yung cash register mo o yung lagayan mo ng pera kung sa tindahan mo ito ilalagay. Araw-araw, magugulat ka guys, napakaraming bumibili. Napakaraming pera, marami, malaki ang kita ng tindahan mo kung ito ay gagawin mo. So, ang bawang po na yan ay dinasalan na. So, ikaw po dyan na subscriber ko na nanonood sa akin, siguraduhin mong nag-wish ka sa bawang na yan. Siguraduhin mo po na yung wish mo dyan ay patungkol po sa paglago ng tindahan mo, kung sa tindahan mo gagamitin. Kung pampaswerte sa loob ng bahay, swertehin ang lahat ng nasa kabahayan ninyo, ang nasa loob ng bahay ninyo. Kung kayo ay may malaking negosyo, mas lalo pang lumago. Okay po? So dito, sa paggawa nito guys, ibaon nyo. Wala pong problema kahit makita ng customer na may bawang kang binaon. Kapag nagbabaon ng bawang, gumamit ng kamay. Huwag pong gagamit ng kung anong pantanim dyan. Kamay mo po mismo. Para ang puwersa, ang kapangyarihan po ng enerhiya mo at ng lakas ng halaman ay magsama. Okay po, magsama. Matutupad yan, mabibigyan ng buhay yan. Habang lumalago ang bawang na yan dyan, makikita mo lumalaki rin ang kita ng tindahan mo. Paniwalaan mo yan ay matutupad. Sunod, pagka nailagay mo na yan, yung bawang na yan, ikaw ay nag-wish dyan, diligan mo ng konting tubig. Konting tubig lang.
Isang beses lang hanggang siya ay lumago. Hanggang siya ay lumabas. May sibol lang lumabas dyan, saka mo lang siya ulit didiligan ulit. Huwag mo siyang diligan ng diligan. Hindi kailangan yon. Kasi ang pagdilig ng pagdilig ng madalas, draining po yun. So tumatagas ng tumatagas dyan. Hindi maganda. Paminsanan lang ang dilig nito kapag tuyong-tuyo na ang lupa. Kasi katumbas din po ng pagkaubos, yung panay-panay dilig, tulo ng tulo. Yung pampaswerteng nilagay natin dyan, maaalis, masasama sa pagtapon. So, dapat ninyong tatandaan ninyo na maigi na kapag gagawa ng pangritual na pampaswerte, may mga alituntunin na dapat sinusunod. Kasi baka sabihin nyo, hindi naman tumalab sa akin. Kung yan ay hindi tumalab sa'yo, ikaw po ang may problema. Kung sinunod mo lahat, imposibleng hindi ka sinuwerte. Okay po? So ito ay sinishare ko sa inyo dahil napakabisa ng ritual na ito. Ang pagwiwish, huwag kakalimutan. Sunod, ang coins. Yang coins na yan, ang number 8 po ay napakaswerteng numero. Never ending po ang number 8. So ibig sabihin, hindi hihinto ang swerte sa'yo. Kaya ito ang ginagamit mo. Okay po? So number 8, nag-wish ka na dapat dito. Ang wish mo po ay patungkol sa paglago po, aha. Paglago, pagdami ng kita, pagyaman, pag-attract ng customer, dadami ang customer ko, ganun po ang pag-wish. So itong coins na to, ito po ay hindi mo ibabaon sa lupa. Pabayaan mo na makita ng mga customer mo yung coins na yan. Ipapalibot mo yung 8 piso dyan sa katawan ng ating fortune. Bakit? Yang nilagay mo na coins na yan guys, yan ang magsisilbing seed money ng tindahan mo. Ibig ko sabihin seed money or mother money, ito yung money na hindi mo magagalaw. Hindi mo maipangsusukli eh. At hindi mauubos dahil talagang hindi mo gagalawin, dyan lang siya. Okay po, lalagyan ng 8 piso na coins. Yan ang magsisilbing mother money. So ito, kapag ito ay nakita ng customer mo. Halimbawa guys, ay may pangyayari na nawala yung isang piso dyan, nawala. Hindi mo alam kung nasaan. Huwag mo nang alalahanin yun. Palitan mo na lang ulit. Kasi minamalas po ang kukuha ng coins na yun nang walang paalam. Kung ikaw ang may-ari, kukunin mo. Walang problema sa'yo yan. So kapag ito ay kinuha ng ibang tao ng walang paalam, mamalasin po siya. So dapat hindi niya yan ginagalaw, hindi niya yan kinukuha.
So para lagyan nyo na lang kung gusto nyo, lagyan nyo ng sulat dyan na huwag kukunin. Kung halimbawa pong ang customer ninyo ay masyadong malapit ito sa customer, eh baka makatuwaan nilang kunin yung barya, lagyan nyo na lang or sabihan nyo, huwag pong kunin. Dyan lang yan, ganunin nyo na lang. Para po hindi nila kunin. Dahil mamalasin po talaga ang kukuha niyan. Dahil para pong ninakaw eh. Di po ba? Ang mga ninanakaw po ay malas talaga. Okay po? So, etong halaman na ito, kung sa tindahan gagamitin, ilagay malapit sa natatanaw ng customer. Huwag lang iharang sa daanan na kung saan mo iaabot yung binili, huwag mo banda iharang doon. Pero dapat natatanaw nila dahil makikita mo kung paano mag-a-attract ng customer yung fortune na yan. Kung magugulat ka, kung ang tindahan mo ay bihirang puntahan, magugulat ka, dadagsain. Dadagsain ka po ng mga tao. So, ihanda mo ang sarili mo dahil dadami ang customer mo. Lalaki ang tindahan. Magiging sari-sari store na malaking malaki. Or magiging mini groceries pagdating ng araw. Basta po, sipagan, magtiyaga, dapat po matindi ang paniniwala. Tandaan nyo pong mabuti, ang lahat ay may proseso. Ang mga ritual ay may alituntunin. So lahat po ay may proseso. Darating din ang araw na yayaman ka. Kung matyaga ka at masipag at naniniwala ka sa mga pampaswerte. So maraming maraming salamat po sa panonood ninyo sa aking video. Sa mga subscriber ko po, salamat. At yung mga mapapadaan po sa aking channel, sana po isubscribe nyo po ako. So maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo.